Handa na kayo?
Ito, ito, ito. Yan. <laughs> Yan ang lato. Sisiri mo.
Lalong na ikaw.
Lon. <laughs> Oh, ikaw rin pala. Kaangat din ang paa mo.
Oh, diba?
Bitaw, bitaw.
Bitaw! Bitaw!
Bitaw, dali. Sasama kita doon sa ilalim. 1, 2, 3, go!
Galing niya, Titi.
Okay, let's go! Muling nagbabalik ang inyong kahagilap. Ako si Kuya Chick. Welcome po kayo sa Hagilap TV. Kasama natin guys, si Juay,
Si Ate Jean,
Jenny, at si Mama Ai. At kasama rin natin si Kuya Bam at ang aming mga alaga na si Kyler at si Bornox.
Bang! Ayan o, malapit na. Kubo. Nakaka-sweet na sweet. Okay. Nakarating na kami sa kubo, sa isla. Pangarap ni Joy mapuntahan. Hulog ka dyan.
Dito na tayo. Kyler!
Ari ano may
Hala, ano yun?
Tuloy yung may baon.
Ngayon, hindi na lang sa video mo makikita.
Oy, may baon na saging.
Saging.
Pwede magtuloy po. <laughs> Okay, panggatong. Mag init tayo guys ng kape. Ng ating paapoy. Yun o, may saing. Painit tayo ng ating tubig pang kape-kape. Yun o. Okay.
Yan.
Oo, kape-kape. Gatas pala yan. Akala ko kape.
Wala pang kape.
Kaunti, kaunti lang.
Anong kulang net?
Sukal daw.
Kulang ang sukal. Kay TJ, kulang ang kape. Sa'yo,
Kulang ng gatas.
Sa akin, wala na.
kulang ang gatas.
Ganyan lang yan.
Sa akin kulang ang tubig.
Kahit malasa eh.
So ayan mga kahagilap. Ngayon ay pupunta tayo doon sa Kalatuan at isasama natin itong tatlong bulinggit. Okay girls, are you ready?
Yes.
Ready!
Okay, let's go. Para ma-experience din nila kung paano manguha ng lato. Para sulit yung pasyal dito sa kubo sa isla.
Enjoy. Dahil bakasyon, enjoy, enjoy muna.
Ayun, no?
Ito nga yung pinakahuli ko ni Dragon.
Yan.
Pahila.
So yung gagawin natin, kayong tatlo sasakay ng balsa. Tapos kami ni Mama, dito kami sa bangka. So hihilain namin kayo. Okay, hawak.
Ayan.
Sige. <laughs> Si Dominguez <laughs> na malasot.
Duming ang. Duming. Ayan.
Kamukha mo si Duming ng Ungpam. Ito naman si Munji Rapapampam.
Hagilaptv. May Amerika na tayo kasama. Ayan.
Amerika na sunog. Lalangoy ka rin? Sigurado? Anong kukunin mo?
Lato.
Lato.
Hihilain daw siya, tapos iiwan doon sa laot.
Nakalagot na ano.
<laughs>
Huwag magsabi ka, hello.
Hello.
Hi.
So ito, dalhin natin. Para mayroong salbabida sinot. Tali natin dito. Para may upuan sinot.
Oh my God. Lubog ah.
Lubog. Paborito pa naman ni Alog yun.
<laughs>
<laughs> Lulubog, lilitaw.
Sakto, Ate Dia. <laughs>
Hawak, hawak na. Tara. Tara.
Bye.
Bye na kayo kay Tito. Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Ayan. Si Kuya Ba muna yung maiwan doon sa kubo. Handa na?
Handa na kayo?
Let's go! Yung pupuntahan namin na kalatuan ay malapit lang din sa kubo. So, mag-a-adjust lang kami ng konti. Malapit lang tayo, guys. Para ma-experience lang ng mga bata na makasakay ng balsa kasi first time nila ito.
Okay.
Okay. Dito na tayo.
Woo! Sabor. Ito, perlas.
Ano yan?
Perlas tubig. Parang perlas, oh.
Oo nga, marami yan.
Puro gitna siya dun sa ilalim.
Tapos tubigan laman.
Dito, dito pa da. Dito pala yung lato. Di dati da sitro.
Nasinila ko sa
Kasi na.
Ako na lang maghahawak lahat ng nakita niyo. Nakuha niyo pala.
Ito ka na, sisid ka na.
Ako na magkuha lahat. Oo, ako na maghawak ng lahat ng kuha niyo.
Ba? Oh.
Ang dami oh.
Ito na, may lato na dito. Okay, okay. Oh, Manje.
Ano ako?
Experience.
Baka ano ako sa labay.
Oh, langoy, langoy.
Wala sa labay dito. Ito na sa malayo sa gilid.
Pagkatapos ni Ate Jessie, Joy na naman.
Suga pa ah.
Halika dito sa mainit.
Ah! <laughs>
May tali ko ma. Oh, sige mo sir.
Ito yung lato. Ito yung lato. Ito, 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 ito. Yan. <laughs> Yan ang lato.
<laughs>
Sisiri mo.
Lalong nati.
Kita mo lato? Diyan ba na?
O paunahan, baka maunahan ka pa ni Ate J.
Oh. Sisid, sisid. Kita mo na?
Aray!
Ayun, ayun.
Be, mailisi ka, be.
<laughs>
Palutang na.
Galing ni Ate J, ah. Pag napagod kayo, pahiramin niyo si Joy.
Kuha ka ba na? Mga lato sa banda. Para ba na?
No.
At siya maghahanap din.
Ah, pag napagod yung dalawa na rin sila, di ba na
Mayroon yan.
Wala, malapit.
Oh, dito kayo magpahinga.
Te. Te. Tingnan mo banda doon, te. Parang siyang may mga grapes.
Dito kayo magpahinga ha, pag napapagod. Kuha kayo dito.
Oh, doon siya. Sa balsa, sa balsa. Dalahin nyo nga to sa balsa daw.
Kaya niya na yan.
Oh, yung lato natin, mano. Mamaya wala nang laman yan.
Dami ko na.
Malalim yan, kaya mo?
Kaya!
Be, ibaba mo nga yan.
Kaya mo?
Doon sa balsa daw siya. Game!
Tara. Dito. Magkapit ka lang dyan.
Game. Oh, kapit ka ki. Oh, dyan, game. Ala, ang dami.
Dami?
Lato, nakuha ni ate. Wah. Ito.
<laughs> Marami dyan kanina.
Kaya mo yan?
Game. Baba.
Ayaw!
1.
Kaya di mag-abot yung paa. Tingnan mo kung may mga tinik.
Uy, anong gagawa mo?
Oh, ito ka, no. Sige, talon ka na.
Hindi ko makuha, aray.
Kita ah?
Game.
Ito ka. Oh. Bitaw, bitaw. Talon.
Ayaw ka!
O, dyan kay ate, bitaw.
Talon. Talon. Ah! <laughs> Oh, ikaw rin pala. Kaangat din lang yung paa mo.
<laughs> Oh, diba?
Bitaw, bitaw. Bitaw na dyan.
Bitaw. Bitaw.
Bitaw, dali. Sasama kita doon sa ilalim. Sasama kita sa ilalim. 1, 2, 3, go! <laughs>
Daming pang-ulam.
Matanggal yung katig natin, ha? Marami pa, Bon?
Yes, nakbaka!
Ala, dyan ka na lang. Dyan na lang.
Wait lang.
Mag-aalipat ka? Oh.
Oo! Nakuha mo ng tali ang shirt ko?
Oh. Ano talent short ko yun?
Anak ko!
Yes, si Ate G, nagalabas mo yung pit niya. Nag-aangat, lutang ang pit niya bang ilalim.
Ano, may nakuha?
Oh, galing.
Kasi nga.
Yun, si ate nakakuha. Ganun kami magkuha, oh, ganun kami. Parang kami nagadamo. Nagadamo sa ilalim. Wala akong mas. <laughs>
Ba, wala nang siya mas.
Tawa na lang.
Wala.
Hindi kasi dinala natin sabi niya, ayaw niya.
Oh, may isa pa.
Kaya nga, iniwan nila.
Sa ate ko,
Aray.
Hindi yung blue?
Ah, hindi ko din alam. Hindi man ako na wala. Hindi meron ko.
Ay, yung blue yung iniwan mo doon.
Okay, dali. Dali.
O, yan na si ate.
Nakakaduling man ito.
1, 2,
Hawak ka dito. Hawak dito.
3, go!
Hawak. Hawak.
O, magtingin-tingin ka kung mayroon.
Kunti na lang dito.
Kunti na lang. Ay, basi.
Di ba tayo? Oh my God.
Oh, dito pa ba na?
I believe I can fly.
Dito. Meron pa sa bato.
Lalim!
Oh.
Wala ka.
Ang ilong mo,
Ah,
ang ilong mo, maipit.
Dito pa dabi.
Mga spaceship.
Diba, dito pa da.
pwede ba tawag na inaayos? Hindi malaki sa kanya.
Kanya
Gagawin na.
Paano ba makakita? Yang mata niya nahila na lang ganun.
Tingin. Ganang si Neil Armstrong. Nagkit sa buwan.
Ayusin niyo, ayusin niyo.
Kasi baka hindi kapit ko sa kanya mag-ganyan, magano lang.
Tingin daw ako daw. Kasi wala bakterya. Kasi
Wala pa.
balik sa.
Yung mata niya magano.
Paano ba makakita?
Gakit ka na?
Doon pa pa.
Ito to. Baka magdaan. Oh. Teka, teka, teka. Papailalim ako. Magsakay ka. Hey, bitaw, bitaw. One.
3, go!
Hawak. Hawak. Hawak, hawak, hawak. Go, lipat. Hawak. Oh! Uwi na. Ayan guys. Ayan ang ating nakuhang lato.
Pwede na yan.
Okay. Okay. Ayan, nakabalik na tayo guys sa kubo. Hi, Lur!
Bornok!
Yan, te, mamaya, te, kakulay mo na silang Maria.
Yan.
<laughs> Mamaya, naga. Sanditing ka dyan.
Ay, sambiting.
Oh, post, post. Yeah.
Yan.
Yan, mamaya, ngitit. Mag-hi ka sa camera.
Ang sarap kasi matulog.
Mamaya, ano ka na, itim ka na.
Sarap kasi matulog, nagaduyan din kaya na nakatulog. Ano pinagagawa mo dyan para kakuban?